Okay, maayong adlaw, no. Ah, karon human nato ang stainless bumper three oh four ni siya. Kunya pan <clears throat> igtalaod na lang ni mag-install ako karon, maghulat na lang ko sa customer kay nagbiyahe pa man gud, medyo layo, layo pa ila ba nya. Karon ka abot naman, nagsugod ako install, mao na ni siya karon. Na hinay-hinay na kog kamang-kamang niya ako kining gi-build up og tarong sa ilalom kay para dili ma kuan ba ma, matangtang nya. Kasaligan pod bisan pag damagan siguro og iro ni dili gid ni mapuka kay lig-on na kaayo ni. Kuning ipalig-onan maayo ako sa diri oh, mga flux niya ako gyud siguro kuha dayon gi usban og welding kay para ma-secure gyud ang kalig-on, para satisfied pud ang customer ba, di pud magmahay. Ato gining palig-onan maayo. Ordinary lang din ni iyang multicab pero tsada na pud kaayo porma bay. Lig-on kay tan-aw ng bumper niya. Ah, bisan pag kuan guyuran siguro ni og kuan ang bulldozer, lig-on kaayo ni kay gitarong gini trabaho sa ilalom, build up gyud siguro ba. Basin ganahan pa mo inani oh. Patrabaho inani sa inyong mga multicab. Barato ra kaayo ko. Sabot ra nya. Ato ah, palig-unay gyud, dili kay dekorasyon lang, palig-unay gyud ni. Kay ang ato ah, para safety man. Tarong gyud nako ni trabaho diri oh. Aron malipay pod ang customer nato. Malagi kamang-kamang sad tinuod kay pud lalim ning trabaho ah, magtaod aning bumper. Nalipay sad kaayong customer kay gitarong gyud kuno nako ya perti lig-ona kuno iyang bumper. Dili kuno pre sa uban iyang nakita nga gakawil-kawil ang bumper og hikapon og bata mauyog lang. Kani dili gini. Perting lig-ona ni kay ako kining kamang-kamang, basta kamang-kamangon lagi perting lig-ona. Di lalim pod kay paso-paso pod ta aning welding. May nakapait aning trabaho nato welding, paso-paso gyud. Pero sige lang. Ningkamot na gyud ta ani kay saon man, panganak man tang pobre ani.
Bahalag paso-paso. Pagka tinuod lang daghan ba kay kog paso nga dagko kaayo sa akong bukton oy, unsaon man nga di, di man gyud kalikayan nga masipyat ta. Bisan unsa nato ka karaan na nga mangwelding ay sipyat man gyud. Uh, diri ah, oh, hapit na gyud ni siya diri mahuman. Ako lang yun ning gipang finalize og kuan, check tanan ng dapat tirahan kay para walay usab. <clears throat> Ah, lokasyon diri sa akong shop, naa ra ko diri sa Valencia. Tanang stainless works ako, ako nang matrabaho, pwede na ako na matrabaho. Pwede ra pud mo visit sa akong shop. Medyo kuan na ni, piyong-piyong na ni tirada ani kay sao di naman kay ko kaklaro og walay kuan gud, walay eyeglass, unang piyong-piyong na lang sa tirada. Kay magamit kog mask ani, di na sad maklaro nako kay medyo daot na akong mata ba. So katong gusto mag-welding, na naay ambisyon nga mag-welding, ayaw lang gyud mo sulod ay trabaho ah, kay risgo kay sa inyong mata, sa inyong panit. Oh, diri man na, medyo man na na gyud ni siya. Kay kulang nya. Checking ako niya kung na lang gi site site gamay ug okay pa. Ah, medyo okay naman. So nagkuan na ni, ah, desisyon ako nga ako nang pintalan tong akong giweldingan para di gid kanon pud taya ba. Pintalan gyud nako na siya kay lisod pud kay di nato nang pintalan kay bayaran biya tag sakto nya ato rang binuangag trabaho, ato sang tarong trabaho para kuan sad ba, katumbas sad sa iyang gibayad sa ato nga kwarta, ato sang tarong trabaho. Kung kining pintalan gyud pud ning iyang inagian sa welding para kuan. Karon nagkuan pa ko, medyo wala pa ko nagpakita diri kay nagmix pa man kog pintal, paangay pa kog pintal nang para kuan sad ba, di siya kan og taya bitaw. Adto sa Demis Luyo ani kay ang customer nitan-aw sad siya sa iyang luyo ba kay gusto sad niya pataorag step board, manang amo sang isukod-sukod dito ang step board nga ikalaod kay Ngayan ra ba kay ihatag ra man sad nako barato niya. Uh, medyo kuan man pod, murag angayan ra man pod, so iya sa ko anon tan-awon sag maayo nya diri balik na ko diri kay ako na ning humanon ni akong trabaho diri kay medyo laylay na kaayo kupot aning kuan, laylay na kay kupot aning amuang cameraman. Sugod akong pintal diri. Uh, ako diay na guys, oh. Ako na ligid-ligid style ba. Ako na ning gipintalan kay para di ka og taya ning kuan. Lalo man ni kay lisod mag di nato pintalan gud. Kanon niya taya na dali na taya ang chassis no na ni multicab. Basta masunog ra ba gyud yung chassis ani welding, dali ra kay karag taya ang ipintalan gyud nato para way mahay ba. Klaro gyud kayo nga kuan, klaro gyud kayo nga quality atong trabaho, ya pulido ba. Limpyo kay ni guys ha, sinaw kay ni, hindi mo kitag bangag-bangag ani. Sa mo'y ganahan kuan pahimog sa sama ni oh. Naa pa pud tay daghang design basig ganahan mo mo suroy diri sa akong shop, gamay shop ra gud niya. Suroy-suroy lang mo ganahan mo, naa ra sa Valencia akong shop. Duol ra man daplin ra karsada. May ako ako na ning gipintalan kay aron mahuman na ni. Medyo gutom na sad kayo kay hapit na pud alas onse. Wa para ba gyud ko'y pamahaw, ako na ning human usa kay naabot naman ang customer, ako na gihuman. Ah, uh, pamahaw tingbon na lang gyud sa paniudto kay man ninayka naman ni. Tiwason na gyud nako nigligid-ligid. <clears throat> Ah, diri medyo kuan ni kay gikuot gyud nako ang kuan ani itong mga suok-suok niya ba aron mapulido gyud atong pagpintal pod. Ah, medyo gamay na kulang, hapit na ni siya mahuman. Hmm. Bitaw sa pagkatinuod lang, di lalim yung trabaho gyud oh. Pero sa mga hilig lang gyud ani, kaya ra kay ni ninyo. Kaya ra kay ni ninyo, D I Y mo ba inyo og naa man gali mo yung mga multicab ninyo ha, pwede ra pud na ninyo buhat-buhatan. So pero i kuan na gud kung basta kabalo lang mo pasirit ng welding niya, balo mo sukod, ah, okay na na. Kaya ra na ninyo. Pero stainless nyo ganahan niya, medyo dili pa ninyo kaya, pwede ra pud mo ari diri. Kay panghiuo ra man pud ta mo.
Ato na trabahoon wala pa may kuan ba, wala pa may kayoy budget ah, pangyo man pud ta mo tagaan ta og barato. Ah, diri oh, ato na pintalag tarong kay para ma kuan ba, pulido jud siniguro niya to ah. Ah, lagi oh, pino kayo ko mo brush diha oh. Murag murag anad kayo mo brush ba oh. Pero anad jud bay kay pintor jud kog sakyanan jud pud sa una nya karon wala na ko dawat pamintal gud kay medyo di nakaklaro ba. Mm. Atay, wa jud ko kabantay akong ulo, sihag-sihag naman di ani. Tay, kaning kabisi na tong trabaho atong ulo di na mababantayan, sihag naman di kay taon sa kamera. Karon pa jud ko kabantay nga naning dungo-dungo tong nabidyohan. Agtang labong pa man kayo nya limpuluhan dapit wa man kita namang yuta. <laughs> Ah, sige lang. At least nakita man pud ang ato ang pagpaningkamot nga kuan naa po'y nakita. Ah, bahalag siyag sihag na gamay. Ah, importante ah, gwapo gyapon. Mao ra gyud ako ikastorya, importante gwapo gyapon, salig gyud sa inyong kaugalingon nga gwapo ta. Lain pud kayo moingon ta sa atong kaugalingon bati tag barog. Kinahanglan gwapo gyud pirmi kay para kuan maganahan sa tang mabuhi, ganahan sa tang mokaon, di ba? Ah, ana ra na siya diskarte, ana ra na. Mao lagi oh. Pero balik ta diri oh sa atong trabaho. Ana karon ah, ato na ning gitinuod na kamang-kamang na ni, kamang-kamang system na ni siya. Kay hapit na pod ni diri na human, gutom na pud ko eh. Sa kagutom gyud kuan trabaho tag kamang-kamang, gutom jud kay usa pa pod wala gyud ko pamahaw. Agwanta-agwanta lang kay hapit naman sad ni mahuman. Ah, kay gi-set-set maayo og kuan. Asay maayo ani. Oo. <laughs> Ana ra na oh. Oh, ana ra na. Si Chwida ra gud na ninyo kung trabaho. Ah, wa na, goods na. Goods na bay. Lipay ng customer ani. Okay, salamat jud kaayo.